Meron akong bibilhin na, ano yan, actually umuulan. Meron akong bibili na siopao. Kasi nagre-request si Felion na gusto kumain ng siopao. So ngayon, dito ako sa may, uh, ano to, na area. Yung sikat na siopao ba? Bao. <laughs> Eh, yung U-Town, mamaya pa, mga eleven o'clock, eh meron akong pupuntahan mamaya eh. Kaya, ito yung Bao, Siopao. Ano, open na sila ng eight thirty na morning. Eh, hinatid ko si Felion sa school kasi, anong tawag niyan, last day ng exam nila ngayon. So, gusto niya mag-snack mamaya daw ng siopao, mamayang gabi. Actually, uwi siya mamaya ng late kasi mag-hangout daw sila ng mga friends niya. Mag-celebrate sila ng last day ng exam. Kaya, kuwan, kaya lalabas sila. Ito na yung kuwan, guys. Ito na yung uh, Bao Bakery. Pasok tayo sa loob. Ayan na ang siopao. Mahal na rin pala yung mga siopao nila. Oh. Mahal na rin pala. Ayan yung chicken nila. Mahal na rin. Oh. Ayan na yung mga presyo. Oh. Ayan yung siopao nila. Dami. Saka ito na yung mga bread nila. Ang dami nila mga bread. Oh. Ito yung paborito ko. Sesame balls. Ayan. Ito hindi ako masyado nakain yan. Hindi ko favorite yan. Ayan. Maaga pa lang, ang dami na nila customer. Ano, naghihintay ako ng siopao. three to four minutes waiting. Kasi ipiprepare nila yung order ko. So, bumili ako ng, ano, ng supply. <laughs> Supply. Na ilang piraso na. <laughs> Pangkain. Kaya, ang aga pa. Tsaka ang pila, no? Tingnan yung pila. Ayan, oh, pila na sila, oh, agad. Kanina marami to, eh. Ka-open lang nila actually. Ka-open lang. Tingnan natin kung tingnan natin kung Ano, kasi meron akong in-order na asado kasi yun ang gusto ni Philion. Hindi ako nakain ng asado, di ba? Ewan ko mulat sapul, parang hindi ko malunok yung, yung parang asado. Kasi ang gusto ko yung chicken. Chicken lang yung gusto ko. Ngayon meron silang ham, meron silang exclusive na uh, chicken lang. So yun, bumili ako noon. Kasi umiiwas na ako masyado ng pork. Pero pag pakainin mo ako ng lechon, <laughs> walang bawal sa akin. Pero siyempre balat, laman. Kaya depende, di ba? Dalok-dalok daan tas ang lechon, di ba? <laughs> Dugay na wala kakaon lechon. Di siyempre lalo na sa Pilipinas na lechon, ay di po, gagi kang tunga gid. Hindi ko kaya mag-diet ya, mga kinilaw, mga tuna. Ah. Huh. Wala diet yan. Laka lang, laka ka lang mga kao, ma-diet ka ba? Puga, di ba? <laughs> Anyway, <laughs> nakaka-excite. Tsaka bago yung luto ng uh, siopao nila, gaaso-aso pa yung ano nila. Prepare na nila. Ayan oh, nag-aaso-aso yung siopao nila oh. Ayan oh, kita nyo, nag-aaso-aso pa bagong ano talaga. Ilalagay nila sa lagayan. Nag-prepare na sila. Inaulan pa ngayon. Malakas ng, hindi naman malakas masyado, pero kahapon pa tong ulan eh. Parang pahinto-hinto ba? Kaya medyo malamig kasi ulan. Natatawa ako kasi nag-alarm ako ng six thirty na morning. Ngayon, hindi, hindi ko narinig yung alarm ko, siguro nasa kasarapan ng tulog. Ginising ako ni Felion kasi nangako ako sa kanya, ihatid ko siya ngayon sa school. Kaya siya na gumawa ng tea namin, binitbit na lang namin sa sasakyan. Sabi ko, diretso na lang ako bili dito ng siopao. Kasi minsan lang siya nagre-request. Nag-request siya ng fettuccine kahapon.
Hello, ma'am.
Babaunin niya, kaya yun.
Sorry, your order is ready.
Okay. Oh.
Okay, a total of six boxes of asado. One, two, three, four, five, six. Okay, I can help you with the bag if you want to open it for me.
Ah, okay.
So I labeled.
First, just a little bit. Yeah, it's okay. Yeah, you can.
Okay.
<laughs>